Ayan, what is up mga kapitbahay? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, so for today's video mga kapitbahay, meron tayong isang literal na kapitbahay, no? So ito kapitbahay natin to dun sa Makati, kapitbahay ng house ng misis ko. Ayan, nagtatanong po siya sa akin kung ano nga ba daw ang mga basic na pwede niyang gawin dun sa CCTV niya sa bahay kasi nagkakaroon siya ng problema. Nagkakaroon siya ng parang dito sa screen parang may guhit-guhit at saka gumaganon-ganon. Dalawa yung camera niya na may ganon. So, ang ano ngayon, ang isa nating subscriber, may nag-comment din sa atin. So, pinuntahan natin siya dun sa Quezon City. Tiningnan natin ang CCTV niya. So, ito, i-share ko sa kanya, i-share ko sa inyo yung experience kung paano ko nga ba tinroubleshoot yung mga ganong problema. So, sana ito makatulong to dun sa mga tropa nating, sa mga kapitbahay natin na nagkakaroon ng problema doon sa mga analog camera nila sa bahay. Kasi madalas kasi kapag naka-analog camera ka, ang madalas na na-encounter mo ng mga problema is lumalabo, minsan nawawala yung display, or minsan parang pag na night vision nagkaganon-ganon. So meron po yan mga dahilan or mayroong mga basic troubleshooting para malaman nyo kung paano nyo i-fix para hindi na kayo magbayad ng malaki doon sa mga CCTV contractor na nag-i-install. Alam naman natin na mahal pag nagpagawa nun, di ba? Kaya eto, sana ma-apply nyo to or sana makatulong to sa inyo doon sa mga tropa nating kapitbahay na hindi siya ganun kateki pero magagawa mo to based dito sa basic na gagawin natin. Okay? Eto, ang problema niya is nagkakaroon ng blurred yung kanyang screen, tapos yung isa naman nagkakaroon ng minsan may display, minsan wala. So meron yan mga kaukulang troubleshooting para makita mo kung ano yung pwede mong palitan na kayang-kaya mong gawin kapag nasa bahay ka lang or pwede mong bilhin dun sa mga CCTV store malapit lang sa inyo. Okay? So, isa pa niyang katanungan mga kapitbahay, nagtatanong po siya sa akin, ano nga ba daw ang pinagkaiba ng analog camera doon sa IP camera? Okay? So, kapag analog camera mga kapitbahay, meron kang TVR sa bahay, tapos meron kang mga power supply or may nabibiling power supply na universal or meron din namang nabibiling power supply na individual per CCTV. Okay? Kung inyo mapapansin, kapag pumunta ka dun sa mga CCTV store, bibili ka ng power supply na individual, nasa 250 isa nun. Tapos, meron din namang power supply na universal na, which is doon na lahat nakakabit ng power ng mga tag nito, ng mga analog camera mo. Kasi kapag analog camera, may power yun na sarili. Hindi katulad ng naka-IP camera ka, naka-PoE switch ka. Okay? So, kapag analog camera, yung CCTV, ilatag mo yung kable, tapos meron kang mga Meron kang BNC, yung connector, yung BNC ba yon? Oo, pang analog, tapos yung power. Tapos dun sa DVR mo, meron kang mga power supply na nakasaksak din. Tapos nakasaksak papunta dun sa mga analog camera mo. Unlike kapag naka-IP camera ka, ito ipapakita ko sa inyo example dito sa bahay ko. Yan. Unlike na kapag naka-IP camera ka is meron ka nito, PoE switch. Tapos yun yung NVR ko. Ayan. So, ang dun sa mga camera ko is isang wire lang yung nakalatag. So, automatic naka RJ45 na yan. Ayan. Tapos, nakakabit dito sa PoE switch. Tapos, nakalagay na dito. Hindi siya directly nakakabit yan sa NVR. Hindi katulad ng kapag naka-analog camera ka, yung mga CCTV mo nakasaksak mismo dun sa likod ng NVR mo through yung connector. Okay? Tapos yun na yun. So, medyo expensive kapag naka-IP camera ka kasi bibili ka pa ng medyo mahal yung price ng mga IP camera, medyo mahal yung PoE switch, tsaka medyo may kamahalan talaga yung NVR. Hindi katulad ng mga normal lang na camera na like for example, gusto mo lang magkaroon ng CCTV sa bahay, ganun lang ka dali or ganun lang kasimple ang gawin mo. Bibili ka lang ng DVR, bibili ka lang ng power supply, tapos automatic pwede ka na mag-install. Hindi katulad ng IP camera, bibili ka ng mga IP camera, i-configure mo pa sa doon, tapos ilalagay mo pa sa PoE switch. Ayun, okay. So, yun yung pinagkaiba nila. Kaya balik tayo sa video natin.
Ayan, ito yung video balloon, no? Share ko lang sa inyo. Meron tayong isang client natin dito sa loob. Medyo nagka-problema yung kanyang CCTV, malabo na siya. Tapos, ano siya, para ano siya, blurred na TV. So, ginalaw-galaw na namin yung kable niya, hindi pa rin nag-aayos. Kaya titingnan natin, papalitan natin yung video balloon. Kung ma-encounter nyo to sa bahay nyo, magkaroon kayo ng idea kung ano yung papalitan nyo. Okay, so ayan, dito tayo ngayon sa Quezon City. Ayan, nandun sa loob. Inayos ko na kanina yun, lumabas lang ako, bumili lang ako neto. Tingnan natin. Alam ko, ito lang yung problema nun eh. Kasi goods naman yung camera eh. So, let's go. Papakita ko sa inyo. Ayan yung isang camera nilipat natin. So, alanganin yung wire, nilabas na lang. Ayan. Tapos ito yung isa. Ito yung isang malabo. Tingnan natin. Ayan, ito yung isang video niyang balon. Kinalawang siguro nasira kasi napasukan dito ng tubig. Ayan. So, papalitan natin to. Itong video balloon na to. Medyo mas maganda yung nabili natin. Tingnan natin kung magiging okay. Let's go. Ito yan. Ito yung nabili natin. Ayan. Okay, so 200 pesos. So 8 MP na siya ready. Ayan, testing natin siya dun. Let's go.
Mga kapitbahay, hindi ka malilito pagkabit mo kasi meron yung negative, positive. Ayan, depende na yun sa wire kung ano yung ginawa nilang positive tsaka negative. So ito, ayan, orange, blue. Ayan, merong positive, negative yan. Alright. Ayan na po siya, binalik na po natin. Ayan. So working na siya. Pinalitan na natin yung video balloon ng kabilaan. Tapos yan yung mapapansin. Ayan. Goods na.
Hmm? Papakuha kita. Nandito na ikaw, ah. Nandito na. Hmm? Nandito na ang bata.